Thank you, Tay. Ayan, good morning. Nandito na tayo. Dito kami sa Hansen Sweet Home, Saint Mary's Hall. So, ano, uh, part ng Alleguia, Pinukpok, Kalinga. Seryoso <laughs> ito. Okay. Unloading na tayo, unloading. Dito si Manong Rodi.
Kung kailan pinakamadilim,
Abang tayo ng mga kabarangay dito.
Ay mas nagniningning.
kaano man kakapal ang ulap,
Sa likod nito ay may liwanag.
ang liwanag na ito'y nasa ating lahat.
four hundred packs.
May sinag ang bawat pusong bukas.
Sa init ng mga yakap, paghihilom ang lahat ng sugat.
Ang nagsindi nitong ilaw, walang iba.
Ano po ta? Salamat sa ayuda.
Muling magkakakulay ang Pasko. Salamat sa liwanag mo. Muling magkakakulay ang Pasko.
Tayo ang ilaw sa madilim na daan.
Pagkakapit-bisig, lalong higpitan.
Dumaan man sa malakas na alon,
Tayo'y makakaahon. Liwanag na ito'y nasa ating lahat. May sinag ang bawat pusong bukas. Sa init ng mga yakap,
Absent, please. Adda ditoy ni Reverend Father J M John Mark Baruga.
Kaya dagitoy nga S I C uh, coordination, amo tayo nga kanayon umayda ditoy barangay tayo. Agyaman aklaunay kakabsat, amok nga adadangahan nga Ilocano, sorry for you.
And other coordinators, I want to greet all of you na Merry, Merry Christmas po.
Naimbag nga bigat tayo amin kakabsat. Uh, siya ni Father J M, taga Babalag, Rizal.
Kikislap ang pag-asa.
Kahit kanino man.
Dahil ikaw, bro, dahil ikaw, bro, dahil ikaw, bro, ang star ng Pasko. Salamat sa liwanag mo, muling magkakakulay ang
Ken iti kararag mi, tapno ti kasta, adu pay nga barangay ta ammok nga matulungan niyo. Ket habang iti mapapanan nyo nga barangay, ket in good health kayo kuma.
Salamat sa liwanag mo, muling magkakakulay ang
Merry Christmas, Nay. Merry Christmas.
Ang star ng Pasko.
Kapiling ko mga bituin ngayong gabi.
Nakuha mo na yung regalo. <laughs>
Mga ulap ang aking katabi, ngunit hindi ako nag-iisa, pagkat ikaw ay nandito na.
Mga tala sa iyong mata'y aking batid. Bawat kislap ay may pag-ibig na hatid. Sa mga hangarin nating tapat, kayang baguhin ang lahat.
Magagandang larawan ng ating bukas, ngayong Pasko ay magniningas.
Ngayong Pasko, magniningning ang Pilipino. Saan man sa mundo, tanaw nila ang liwanag mo. Tuwing ka ng pagmamahal, pinagpala ng may kapal. Ngayong Pasko, magniningning ang Pilipino.
Ah, thank you. Thank you very much, U S L.
Tadhanang naghihintay, pupuntahan natin magkasabay.
Tibok ng puso nag-iisa, sa loob nito'y taga rito ka. Magagandang larawan ng ating bukas, ngayong Pasko ay magniningas.
Ngayong Pasko, magniningning ang Pilipino. Saan man sa mundo, tanaw nila ang liwanag mo.
Hindi ba mabigat sa'yo yan?
Tuwing ka ng pagmamahal, pinagpala ng may kapal. Ngayong Pasko, magniningning ang Pilipino. Sa hirap at ginhawa, umiyak man o tumawa, malayo o malapit, tayo ay sama-sama.
Tagumpay natin ay pag-iwan. Walang panahon kundi ngayon. Ngayong Pasko, magniningning ang Pilipino. Saan man sa mundo, tanaw nila ang liwanag mo. Tuwing ka ng pagmamahal, pinagpala ng may kapal. Ngayong Pasko, magniningning ang Pilipino.
Ngayong Pasko, magniningning ang Pilipino. Saan man sa mundo, tanaw nila ang liwanag mo. Tuwing ka ng pagmamahal, pinagpala ng may kapal. Ngayong Pasko, magniningning ang Pilipino. Ngayong Pasko, magniningning ang Pilipino. Saan man sa mundo, tanaw nila ang liwanag mo. Tuwing ka ng pagmamahal, pinagpala ng may kapal. Ngayong Pasko.